Wow.
Hello guys, nandito kami ngayon sa La Maharlika. Pumunta kami dito ng eight o'clock para kumain ng buffet dito sa La Maharlika, Tarlac. Ito ang kanilang mga pagkain. May eggs, bangus, hotdog, um, ano pa, uh, bread, pancake, butter, coffee of course.
Relax naman siya. Tingnan natin yung view. Mamaya na.
Although may, mas in-expect ko pa more than this. Ito nga pala, ang meron palang swimming pool dito guys. Pero hindi kami pwedeng, uh, mag-swimming dyan dahil yung mga guest lang nila sa hotel ang pwedeng maligo dyan.
Walang rice cake.
Ito at pumunta muna kami after namin sa La Maharlika.
Bili sana tayo ng rice cake.
Nagkabilin si ate ko na bumili ng kalamay.
Tayo sa Susie's.
Pero walang kalamay ngayon.
Bili tayo kay Lola Pagkain.
So, ang sabi niya, bili na lang ako ng chips, banana chips, at saka
Delivery. Ito ang dami dito.
bread, banana cake. Ayan, at nagpili-pili na tayo ng ating bibilhin sa aking ate bago kami pupunta ng ospital.
Kay Lola kaya. Parang bubong.
Sa Susis nga pala ito guys, sa Susis. Wala pa daw silang kalamay or bibingka, kaya bumili na lang muna kami ng iba.
Kailangan Lola.
Pagkatapos namin sa Susis, punta kami kay Lola papasyal. Medyo mainit na. Tingnan natin si Lola kung okay. Tapos mamaya punta tayo sa dalawang pasyente. Eto, naglalakad na kami. Wala si Papa Larry ko. So, si Bea hindi pa marunong mag-drive. Kaya <laughs> ito, kabilis na maglakad. Kaya naglakad para bumaba rin yung aming mga kinain. Galing sa La Maharlika. So, ubusin na namin ngayon yung araw para sa pasyal-pasyal, para bukas, Sunday, laba. Linis ng bahay and plancha and everything. Dito na kami sa bahay ni Lola. Dati kami dito nakatira. Katok. Hello! Aroy, ninano kayo? May basa. Oh, excuse me.
Tita Vic yan eh.
Mm.
Hello!
<laughs> Ito, nagsasalita, nagsasalita na naman.
Lola! Si Lola.
Nagsas ito na hinahanap mo, Lola.
Nahanap ako?
Nagsasalita na naman ng dalawang araw.
<laughs> Diba?
Dalawang, dalawang araw, dalawang gabi, hindi natutulog.
Buti nagsasalita. Mahirap pag hindi nagsasalita.
Pero pagka natulog yan, tuloy-tuloy na natutulog yan.
O sige, pakainin mo. Oh, si Ate Tess.
Sabi niya, magda- dalawang araw, dalawang araw na naman yan ang natulog.
O say hi, Ate Tess, sa aking vlog. Oh.
Sino yan?
Hmm.
I love you too.
Hmm, how sweet. <laughs> O, akin na, akin na. Akin na, akin na.
Ah, wag na,
Akin na.
wag na, wag na.
<laughs> Bili muna tayo ng soft drinks. Pinabili ni Tita Vic dito sa Robinsons Supermarket. Bumili muna kami ng face mask dahil bawal walang face mask saan.
Hindi, mga kasabay natin yung Kuya.
Ah, sige, be, i-ano mo na, iwan mo muna.
Parang alam ko to ah. Parang alam ko to ah.
Dito na kami sa Loving Mother Hospital.
Parang alam ko to. Oh, sus, alam niya nga.
Nandito na kami sa room. Hi, Dulce! Ah, so, where's your mommy? Hi! Hi, Kuya Ricky. Oy, kabango naman ng room nyo.
Mabango yung room namin.
Oh.
Wala akong ano, alam eh.
Banana cake. Punta naman tayo sa aking pinsan na nandito sa Jackson's Hospital. twenty-two zero three. Upstairs na lang tayo, babe. Second floor. Naligaw kami, guys. Dito kami sa Jackson's Hospital. Masyadong malaki. Puntahan namin yung aming cousin. Three. Ayan. Ito na. Pagkatapos aming madalaw ang aming mga mahal sa buhay, dito kami ngayon sa Fortune Restaurant. Nakita kasi ni Bea sa harap lang ng Jackson's Hospital. Kaya sabi niya, Mama, try natin. Pero medyo mahal dyan, guys. Kaya, pero ang dami-dami palang serving. Sus ko, inuwi pa namin yan.
Ayan, at tuwang-tuwa naman ng bata pero medyo nagigilty sa presyo.
Hi guys, so nandito na kami ngayon sa bahay. Papahinga-pahinga na. Medyo mainit sa labas. Natapos din ang aming lakad ni Bea ngayong umagang ito.